Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At sa ganito mga katanungan ay bigyan din po natin ito ng linaw at basahin natin. Kahit po ba hindi na magpabautismo sa inaaniban ko, okay lang, brother? Bago ko po sagutin ang inyong mga katanungan, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, dito sa inyong itinatanong, ano ba ang inyong pagkakaintindi sa salitang bautismo o magpabautismo? Merong salitang magpabautismo. Kanino tayo magpapabautismo? Sa inyong inaaniban? Sa inyong mga pastor? Kanino ba? Yan ang tanong ko po sa inyo. Ngayon, para maintindihan natin, ang sinasabi po ng salita ng Diyos na mababasa po natin sa kasulatan ay ito, yung salitang magpabautismo. Kanino? Ito po ay basahin po natin sa aklat po ng Mga Gawa, chapter 2, verse 38. Doon natin maintindihan yung sinasabi ni Apostol Pedro, yung salitang magpabautismo. O, basahin po natin sa banal na kasulatan. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu-Cristo. Malinaw po, saan po tayo magpapabautismo? I-highlight po natin dito, no ho? Magpapabautismo tayo sa pangalan ni Jesu-Cristo. Yan po ang malinaw na itinuturo ng banal na kasulatan para maintindihan natin. Bakit kailangan natin magpabautismo kay Jesu-Cristo? Ituloy po natin ang pagbabasa. Upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito ba'y para lang sa mga Hudyo o maging sa mga hindi Hudyo? Tandaan po natin, ang Banal na Espiritu matatanggap mo lang kung sasampalataya ka sa Ama at sa Anak. Yan po ang malinaw kasi po ipagkakaloob ito sa iyo kung pagsisisihan mo ang iyong mga kasalanan. Pero kung magpapatuloy ka sa gawaing masama at kasalanan, hindi ka sasamahan ng Santong Espiritu para pumatnubay sa iyo, para magsalita ka ng katotohanan. Kasi kung namumuhay ka sa kasinungalingan, dahil ang Espiritu ay nagtuturo ng katotohanan, paano mo masasabing sasamahan ka ng Banal na Espiritu kung namumuhay ka naman sa kasinungalingan? Kaya ang sinasabi dito, magsisi kayo. Pag sinabi magsisi kayo, tatalikod ka sa lahat ng uri ng kasamaan ng mundong ito. Malinaw po ba sa inyo? Kaya dito sa inyong tinatanong, para magpabautismo, kanino?
Sa inyong leader? Kaya tama itong itinatanong mo. Kahit hindi na po magpabautismo sa inyong inaaniban, mas maganda. Bakit? Eh mali yung gagawin mo, di ba? Maling paraan yung magbautismo sila. Eh si Kristo po yung magbabautismo. Hindi sa paraan ng tubig, kundi sa paraan ng bautismo sa Espiritu Santo. Malinaw po ba? Yan, malinaw po na malinaw dito sa ating binasa. Ang gawain po ng ating Panginoon Jesucristo ay magbautismo sa Espiritu Santo. Ibig sabihin, para pagkalooban ka ng Santong Espiritu upang magabayan ka at maturuan ka ng mga aral at turo mula sa ating Panginoon Jesucristo. Sapagkat ganito ang trabaho ng Banal na Espiritu, no? Para maintindihan mo, matatanggap mo ang Banal na Espiritu kung lalayo ka sa kasamaan ng mundong ito at itong Banal na Espiritu ang siyang pumamatnubay sa bawat mananampalataya. Tingnan natin, no? Ang trabaho po ng Banal na Espiritu ay ito, ano? 14:26, basahin natin para maintindihan natin ang trabaho ng Banal na Espiritu. Ito po, ang sabi dito, subalit ang mang-aaliw, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Malinaw po. Ipinagkakaloob ito na ng Ama, ng Amang nasa langit na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya nga po, hindi ipagkakaloob ng Ama kung wala kang pananampalataya kay Kristo. Kung sa Ama ka lang sasampalataya at wala kang pagkakilala kay Kristo at hindi mo rin siya sasampalatayanan, wala ka ring matatanggap na Banal na Espiritu mula sa Ama at sa Anak. Sapagkat yung mga aral at turo mula sa Ama at sa Anak. Kaya yung Banal na Espiritu ang siyang magpapatnubay sa iyo. Sabi pa dito, no? Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Malinaw po. Yung ating maririnig sa Banal na Kasulatan. Yan ang magpapaalala. Di ba? Siya ang magtuturo ng lahat ng katotohanan na hindi natin kayang unawain ng lahat na nakasulat sa Banal na Kasulatan. Kaya bibigyan ka ng knowledge, wisdom, and understanding sa iyong binabasa. Sapagkat papatnubayan ka ng Banal na Espiritu. Kaya po, kung ganito naman ang tanong ninyo, diyan ka pa rin aanib kahit hindi ka magpabautismo, magagalit naman sa inyo ang inyong sinasamahan. Kasi yung aral at turo, maaaring hindi galing kay Kristo. Unang-una, magtatalo kayo diyan. Maglalaban ang inyong damdamin. Ibig sabihin, bakit maglalaban ang inyong damdamin? Bakit hindi ka nakikiisa sa amin? Kami nagpapabautismo sa tubig, ikaw hindi. O, di ba? Ano ang magiging Pakiramdam mo? Dahil mahal mo sila, siyempre, sasang-ayon ka sa kanila. Eh ngayon, alin ang sasang-ayunan mo? Yung katotohanan o yung ginagawa nila na kung saan ay yung bautismo sa tubig ay sa paraan ni Juan Bautista? Kaya malinaw po do sa sinasabi ni Juan Bautista, kung babalikan natin, no, para malaman mo kung sinong susundin mo. Kung si Juan Bautista ay nagbabautismo sa tubig at ang ating Panginoon Jesucristo ay nagbabautismo sa Espiritu Santo, kaya magkaiba ang dalawang ito. Kaya puntahan na natin yung talatang iyon na magbibigay sa atin ng pangunawa. Ito po'y mababasa natin sa Mateo 3:11. Basahin natin. Binabautismuhan ko nga kayo sa tubig para sa pagsisisi. Ngunit ang dumarating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas, kanyang babautismuhan kayo sa Espiritu Santo at sa apoy. Malinaw po. Malinaw na malinaw ang sinabi ni Juan Bautista na yung kasunod niya, yung darating. Sabi niya, yung dumarating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa sa akin. Ito po ang tanong ko po sa inyo. Sino po ang mas makapangyarihan? Si Juan Bautista o ang ating Panginoon Jesucristo? Yung tinutukoy po niyang darating ay si Jesucristo. O, di ba? Ngayon, kung nagbabautismo kayo sa tubig, ibig sabihin sa paraan ni Juan Bautista yun. Ngayon, kung ang alam naman natin, ang pagbabautismo ni Jesucristo, ikaw ay mabigyan ng paggabay ng Santong Espiritu, abay, siyempre, magsasalita ka ng katotohanan. Nakita po ninyo ang ibig ko sabihin. Ibig sabihin ng salitang bautismo, yan ay pagpapasakop. Susunod ka sa pamaraan ni Kristo. Kaya kung ikaw ay nasa paraan, ni Juan Bautista, eh siyempre susunod ka sa kanyang kaparaanan. Kaya sinasabi dito, hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. Anong ibig sabihin noon? Kasi po, may kanya-kanyang tungkulin yan. May tungkulin si Juan Bautista at may tungkulin ang ating Panginoon Jesucristo. Kaya hindi pwedeng magdala ng sandalyas si Juan Bautista. Ang kahulugan po noon, yung pamamaraan ni Juan Bautista ay hindi pwede na kung saan ay sa pamaraan ni Kristo. Magkaiba sila ng kanilang tungkulin na inutos ng Ama. Iba yung inutos kay Juan Bautista sa paraan ng pagbabautismo sa tubig in literal ways, talagang literal po inilulubog sa tubig. Ibig sabihin, para ikaw ay lumubog, magpasakop kay Juan Bautista. May kahulugan yun sa paraan naman ni Panginoon Jesucristo. Ano, pag ikay nabautismohan, magpapasakop ka sa paraan naman ng ating Panginoon Jesucristo. Yun ang salitang bautismo. Nakita po ninyo? Kaya ang sinasabi niyo magpabautismo ka, pag nagpabautismo ka sa inyong inaaniban, magpapasakop ka sa kanilang pamamaraan.
Meaning, hindi pala sa pamaraan ni Kristo kasi gagawa sila ng sariling kaparaanan. Sa halip na sundin nila yung kaparaanan ng Diyos, hindi nila masusunod kasi nga gumawa sila ng sarili ng doktrina. Bakit? E katulad po noon, yung panahon pa pala ni Juan Bautista ang kanilang gagamitin, ilulubog ka sa tubig. Ibig sabihin, dahil nga po si Juan Bautista ay yung panahon niya ay natapos. Kaya nga po, malinaw ang sinasabi ni Juan Bautista sa mga sulat ni Mateo na kung saan na mas makapangyarihan si Jesus kaysa kanya. Kaya ibig sabihin, ang paghahari ni Kristo, siya pala ang hari na dapat natin sundin. Kung kinikilala mo si Kristo na hari, si Juan Bautista hindi naman siya hari. Si Kristo, hari. Hari ng mga hari. Panginoon ng mga Panginoon. Alam mo ba yun? Kung siya'y tinuturing mong hari, di ba't pag hari, susundin mo yung kanyang pamaraan. Magpapasakop ka sa kanyang authority. Yan ang dapat nating malaman. Kaya yung iba, hindi na makamove on dito. Napakarami. Hindi ko po na po masasagot yung ibang mga nagko-comment na kailangan pa raw yung bautismo sa tubig. Kasi ang sabi pa daw ng iba, yung kanilang pinagdidiinan na hindi sila makamove on dito sa 28:19 ng Mateo. Basahin nga natin ito. Hindi sila dito makamove on. Sabi, kaya paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ginagamit ito. Ibig sabihin nga po, yung bautismo, magpapasakop tayo sa authority ng Ama, ng Anak, kaya isinusugo ng Ama sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo, ipagkakaloob ito sa atin, ang Banal na Espiritu, kung sasampalataya ka sa Ama at sa Anak. At ito ang sinasabi sa Juan 14:1. Di ba? Malinaw naman po dito sa mga sulat na kung saan ay maunawaan po natin. Basahin natin. Huwag mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos, doon sa Ama, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Malinaw po ang pagsampalataya sa Ama at sa Anak. At the rest, wala namang sinabi pa ang Panginoon Jesucristo kung kanino pa tayo sasampalataya. Malinaw po. Sino ba ang susundin ninyo? Si Kristo yung nagsasabi ng mga ibang nagtuturo. Sumampalataya daw doon sa tatlong persona. Eh wala namang tatlong personang nakalagay po diyan. Nakita po ninyo? Dapat tayo maliwanag ang ating kaisipan. Ang pagkakilala natin sa Ama ay may pagkadiyos, ganoon din sa kanyang anak may pagkadiyos.
Ngayon, dito sa nagtatanong, kayo po ang magdedesisyon niyan. Naipaliwanag ko po sa inyo, kung kayo magpapabautismo sa kanila, ibig sabihin, sa kanila kayo nagpapasakop sa inyong inaaniban. Kasi ang paraan nila ay bautismo sa tubig. Pero ang kaparaanan po ng ating Panginoon Kristo ay bautismo sa Espiritu Santo. Di ba? Ngayon, dahil binasa natin yung Juan 3:11, hindi lang sa bautismo sa Espiritu Santo, maging sa apoy. Ano ibig sabihin noon? Ngayon, kung tumanggap ka ng Espiritu Santo, ibig sabihin, pinapatnubayan ka ng Santong Espiritu. Ngayon, kung wala kang patnubay ng Santong Espiritu, wala kang tatak nito, ano ba yung apoy? Anong ibabautismo sa iyo? Ibig sabihin, kung hindi ka nagpapasakop kay Kristo, may kaparusahan yan. Kung itutuloy mo sa 12, para maging malinaw, nasa kamay niya ang kanyang kalaykay at lininisin niya ang kanyang giikan. Ibig sabihin, nasa authority ng ating Panginoon Kristo ang paghatol. Ibig sabihin, kung itutuloy natin, titipunin niya ang kanyang mga trigo sa kamalig, subalit ang ipa ay susunugin niya sa apoy na hindi mamamatay. Ano yung kahulugan ng apoy na hindi mamamatay? Yun na nga po yung impyerno. Lawang apoy at asopre, yun ang ikalawang kamatayan. At doon itatapon yung mga taong hindi susunod at hindi nagpapasakop sa paraan ni Kristo. Nakita po ninyo? Kaya yung salitang bautismo, magpasakop tayo kay Kristo. Kaya bibigyan ka ng Santong Espiritu para mapatnubayan ka, magsabi ka ng katotohanan. Ngayon mga kapatid, patuloy nating linawin itong mga pangungusap nito, no? Kasi baka hindi nyo maintindihan itong 3:12 na kung saan yung mga taong nagpapasakop kay Kristo, iyon na nga po yung pinaghaharian ng Diyos na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ito po yung mga trigo. At yung namang hindi sumusunod kay Kristo, tinatawag na ipa. Susunugin yun sa apoy na hindi mamamatay. Ngayon, ipapaliwanag pa ito sa atin ng Panginoong Hesus. Basahin natin dito sa 13:29 ng Mateo. Ang sabi ni Jesus, ano? Ito po si Jesus po nagsasalita dito. Sumagot siya, huwag, baka mabunot din ninyo pati ang trigo. Ibig sabihin, ano ba yung trigo diyan na tinutukoy ng ating Panginoong Hesus? Tuloy natin sa verse 30. Hayaan na lamang muna ninyong lumago pareho hanggang sa anihan. Kapag dumating na ang panahong iyon, sasabihin ko sa mga tagapag-ani na unahin muna nilang bunutin ang masasamang damo at bigkisin para sunugin. Pagkatapos, ipapaani ko sa kanila ang trigo at ipapaimbak sa aking bodega. Ngayon, medyo ito ay nasa literal na Pagkaunawaan ho. Para maintindihan natin, ililinaw pa ito sa atin ng ating Panginoong Hesus. Puntahan muna natin yung 49. Mag-jump muna tayo sa 49. Sabi po dito, ganyan din ang mangyayari sa katapusan ng mundo. Darating ang mga anghel at ihiwalay nila ang masasama at matutuwid. So, ibig sabihin, yung matutuwid na sumusunod sa kaparaan ni Kristo, ibubukod. At yung hindi sumusunod sa paraan ni Kristo, iiwalay yung masasama. Malinaw po ba? Ngayon, tuloy pa natin sa 50. Itatapon ang masasama sa nagliliyab na apoy at dooy iiyak sila at mangangalit ang kanilang ngipin. Malinaw po? Iyan ang dapat nating malaman. Ngayon, para mas malinaw pa, ililinaw pa rin ito sa atin. So, balik tayo sa verse 37. Sabi naman dito, sumagot si Jesus, ang naghasik ng mabuting binhi ay walang iba kundi ako na anak ng tao. Ibig sabihin, naghasik ng mga aral at turo si Kristo. Nagpasakop ka sa Kanya. Ngayon, kung hindi ka nagpapasakop sa Kanya, ganyan po ang mangyayari. Ngayon, para maintindihan pa natin, ituloy natin sa verse 38. Ang bukid ay ang mundo, at ang mabuting binhi ay ang mga kabilang sa kaharian ng Diyos. Ang masasamang damo naman ay ang mga sakop ni Satanas. O, nakita po ninyo? Kaya makikita ninyo, ay yung sakop ng Diyos, ito po yung sumusunod sa paraan ni Kristo. At yung sakop naman ni Satanas, yung mga ayaw sumunod sa paraan ni Kristo. Tuloy natin sa 39, si Satanas ang kaaway na nagtanim sa kanila, ang anihan ay ang katapusan ng mundo, at ang tagapag-ani ay ang mga anghel. Kung paanong binubunot at sinusunog ang masasamang damo, ganun din ang mangyayari sa katapusan ng mundo. Ako na anak ng tao ay magpapadala ng mga anghel at aalisin nila sa aking kaharian ang lahat ng gumagawa ng kasalanan at nagiging dahilan ng pagkakasala ng iba. Itatapon sila sa nagliliyab na apoy at dooy iiyak sila at mangangalit ang kanilang ngipin. Pero ang matutuwid ay magniningning na parang araw sa kaharian ng kanilang ama. Kayong mga nakikinig, dapat nyo itong pag-isipan. Kaya mga kapatid, mali po yung aral ng bautismo sa tubig. Bakit pong sinasabing mali yung pagpabautismo sa tubig? Unang-una, hindi po para ito doon sa nagtatanong. Ito po'y doon sa mga makukulit na kung saan ay pinagpipilitan pa rin nila na ang bautismo pa rin sa tubig.
Ayan na nga ang ginamit ni Satanas para malinlang kayo. Ang Ama nagtalaga naman ng panibagong bautismo na itinuturo ng Panginoong Hesus. Nakita po ninyo? Kaya yung bagay na yun, tapos na tapos, inyong gagamitin pa. Parang iniinsulto ninyo ang Diyos. Kaya naglagay ang Diyos ng panibago kay Hesus Kristo na dapat nating sundin sa paraan niya ng bautismo sa Espiritu Santo, yung pamamaraan ni Kristo. Kaya pag ginagamit yung mga bagay na yan, kaya yun, lahat ng iglesia, kapag ganyan ang kaparaanan, nadaya sila ni Satanas. Malinaw po ba? Di ba't mas mabuti yung nabautismo ka sa Espiritu Santo, nagabayan ka ng katotohanan, lumalakad sa katuwiran at katotohanan? Napakalinaw naman po ang itinuturo ng ating Panginoong Hesus. Sana maintindihan ninyo. Kaya yung aral ng bautismo ni Kristo, yun ang pakikinggan natin. Kaya kung hindi tayo magpapasakop kay Kristo, iyan ang kahihinatnan ng mga tao na kung saan ay yan po ang mangyayari. Saan itatapon? Balikan natin. Yan po, sa nagliliyab na apoy. Malinaw po ba sa inyo? Sana maunawaan ninyo. Sayang kung hindi ninyo ito mauunawaan. Malinaw po yung sinasabi ng Apostol Pedro na kung saan ang pagbabautismo o pagpapasakop kay Kristo, yan, para mapatawad ang ating mga kasalanan. Nang sa ganoon, matanggap natin ang kaloob ng Espiritu Santo. So, ipagkakaloob pala yung Banal na Espiritu para mapatnubayan ka ng katotohanan. Sapagkat ang kanyang sinasabi, yan o, di ba? Sinusugo yan ng Ama at ng ating Panginoon Kristo para merong gumabay sa iyo, may mapagpalala na mga aral at turo. So, nagtuturo din siya ng mga aral at turo ni Kristo. Dahil yung kanyang aral at turo ay hindi galing sa kanya. Nakita po ninyo, galing ito sa Ama at sa Anak. Puntahan natin yun, no? 16:13, para maintindihan natin yung sinasabi po dito na kung saan ay maintindihan natin na hindi galing sa Banal na Espiritu yung aral at turo. Galing nga ito sa Ama at sa Anak. Nagre-reveal sa atin ng lahat ng sinabi ng Panginoong Hesus. Puntahan natin, ano? Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Kaya pag hindi mo naiintindihan yung katotohanan, wala kang paggabay ng Banal na Espiritu. Kaya naiintindihan mo yung katotohanan, nagagabayan ka ng Banal na Espiritu. Bakit? Tuloy pa natin. Tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. O, di ba? So, iyan ang trabaho ng Banal na Espiritu. Ipaiintindi sa atin yung mga bagay na hindi natin naiintindihan. Ngayon, yung kanyang ban itinuturo sa atin, kanino galing? Ituloy natin. Ang itinuturo niya ay hindi galing sa kanya. Paano yun?
Hindi pala nanggagaling sa Banal na Espiritu ang kanyang itinuturo. Saan manggagaling? Ang sabi pa dito, sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Kung ano lang pala narinig ng Banal na Espiritu para tayo magabayan. Nakita po ninyo. Kaya yung aral at turo nagmula sa Ama at sa Anak. Kaya kung iintindihin ninyo, kung hindi kayo kikilala at sa Ama at sa Anak, ano naman yon? O basahin naman natin ito. Kasi po, kung wala tayong ganitong mga supporting verse o talata na siyang magpapaunawa sa atin, ay talagang hindi natin ito maiintindihan. Ngayon, basahin natin dito sa Unang Juan 2:22. At sino ba ang sinungaling? Ang taong nagsasabing hindi si Jesus ang Kristo. Siya ang Antikristo. Ayaw niyang kilalanin ang Ama at ang Anak. Nakita po ninyo? So, kailangan kilalanin natin yung Ama at Anak. Kapag kinilala mo yung Ama at Anak, abay bibigyan ka talaga ng patnubay. Ano ba yung patnubay? Na kung saan yung mga aral at turo nanggaling sa Ama at sa Anak. Kaya ngayon patnubay, yung ang banal na Espiritu. Tuloy pa natin para mas maintindihan natin. Ang taong hindi kumikilala sa Anak, hindi sumasa kanya ang Ama. Ngunit ang taong kumikilala sa Anak, sumasa kanya ang Ama. O, di ba? Parehas natin sa sampalatayanan, di ba? Yung sinasabi po dito sa 14:1, dapat sumampalataya tayo sa Dios Ama maging sa kanyang Anak, which is sa ating Panginoon Jesucristo. Kaya ang sinasabi po dito, no, balikan natin ito. Ang taong hindi kumikilala sa Anak, hindi sumasa kanya ang Ama. Ngunit ang taong kumikilala sa Anak, sumasa kanya ang Ama. So malinaw po. Kailangan mong kilalanin si Kristo. Kung hindi ka magpapasakop sa Kanya, meaning hindi ka rin nagpapasakop sa Ama. Kaya kailangan natin sundin si Kristo. Si Kristo ang susundin natin. Yung bang paraan ng ating Panginoon Jesucristo ay paraan ng bautismo sa tubig? Yung tinatanong po ninyo, no? Ngayon, dahil alam na natin ngayon na ang paraan ni Juan Bautista ay sa tubig, ang kaparaanan naman ng ating Panginoon Jesucristo ay sa bautismo sa Espiritu Santo. Magpapasakop tayo sa kanyang pamaraan at utos nang sa ganoon, mabigyan natin ng kaluwalhatian yung Ama. Ang nabibigyan po ng kaluwalhatian dito, yung Ama, kapag sinusunod po natin ang pamaraan at utos. Malinaw po ba? Ngayon, dito sa nagtatanong, kung magpapatuloy ka diyan sa iyong inaaniban, eh kayo po ang magdesisyon. Kasi bawat iglesia naman dapat nga magturo ng katotohanan. Eh kung walang magturo ng katotohanan, eh pumunta ka dito, maturuan ka ng katotohanan, nang sa ganon makalakad ka sa mundong ito na may kabanalan, para mamuhay ka ayon sa kalooban ng Diyos. Di ba't yun ang layunin?
ng bawat mangangaral. Pero kung ang nangangaral sa inyo ay iligaw kayo, ay di nasa inyo po. Kayo po ang mapapahamak. Kaya ang channel na to, nagsasabi ng katotohanan sa mga aral at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, idagdag po rin natin itong Juan 7:17. Malalaman ng sino mang gustong sumunod sa kalooban ng Diyos kung ang itinuturo ko'y galing nga sa Diyos o sa akin lang. Malinaw po, dapat ang mga aral at turo mula sa Ama at kay Kristo lamang. Wala nang iba. Kaya nga po ako dito nagtuturo ay hindi nagmula sa aking sarili. Kaya lagi ko pong ibinabanggit sa inyo yung mga aral turo ay galing sa Ama at sa Anak. Kaya kung dadagdagan pa ninyo ito, ay nasa inyo na po. Ano? Kaya sino man sa atin, wala tayong karapatan na magturo ng sarili nating doktrina. Kailangan yung doktrina o aral turo nagmumula sa Ama at kay Kristo lamang. Sapagkat ganun din po ang Banal na Espiritu, no, ay hindi siya nagtuturo ng gana sa kanyang sarili. Kung babalikan po natin ito, no, ang sabi po dito sa Juan 14:26, subalit ang mga aliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. So lahat ng sinabi ni Kristo, ang tungkulin ng Banal na Espiritu ay magpaalala at ituro yung mga bagay na napag-aralan natin kay Kristo Jesus. Malinaw po ba? Kung kayo po ay nakaunawa sa ating pong talakayan at sana dito sa nagtatanong ay naunawaan po ninyo, no ho? So ang pag-anib ay sa Diyos, hindi sa kanino man, dahil yung aral at turo na tatanggapin mo mula sa Ama at sa Anak. Kaya yung salitang magpabautismo, kay Kristo Jesus lang po tayo magpapabautismo para matanggap mo yung Banal na Espiritu, para gabayan tayo ng Banal na Espiritu. Para tayo din ay magsalita ng katotohanan, walang kasinungalingan. Kaya nga po, kung itutuloy po natin itong binasa natin dito, no? Ulitin ko po para maintindihan natin. Kung ang sino man ay nagnanais gumawa ng kalooban ng Diyos, ay makikilala niya kung ang turo ay mula sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Tuloy natin. Ang nagsasalita ng mula sa kanyang sarili ay humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian. Subalit ang humahanap ng kaluwalhatian na nagsugo sa kanya ay siyang totoo at sa kanya'y walang kasinungalingan. So salamat po sa nagtanong at hindi po kayo binigyan ng samaan ng loob. Ano, inilinaw natin at binigyan po natin ng tamang katuruan para maintindihan po ninyo yung salitang magpabautismo, hindi sa tao, hindi kanino man, kundi sa ating Panginoong Hesukristo.
Walang karapatan ang sinumang magpabautismo. Ano? Walang sinuman para magbautismo. Ano? Kailangan tayo mismo ay magpasakop sa aral at turo ni Kristo para masunod natin ang kalooban ng Diyos. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sana po kung kayo'y nakaunawa, please subscribe to our channel, God's Word, ReadScriptures. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Hanggang sa muli po, God bless you po sa inyong lahat.